Hi guys! For today's video, pinunta natin ang ating taniman. Ayan, may nakita kayong talong, di ba? Paikot-ikot muna tayo. Tingnan niyong mabuti, ang lalaki na nila. Dahil patuloy ang pag-ulan, mabilis din silang lumaki kahit kakukuha lang namin ng bunga. Ayan nga po, ilang bilog na talong ang nakita ninyo. Diba? Pero meron diyang mga sili. Eto. Nakakatuwa sila kasi ang dami na nila. Sana hindi sila mawala. Huwag niyo po sanang kunin. Ayan, ang ganda no, ang haba. Ang dami nila. Nakakatuwa. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito.
Picture ng sili.
Kasi may pasok na kami. Ayan, may talong din, oh, maliliit pa. Talong na kulay violet.
Ayan, sili sili. Ano
Tapos, umikot-ikot pa. Meron pa uli dyan makikita. May okra pero konti na lang ang bunga. Ayan, sili pa. Pero ito ay bell pepper naman. Di ba? Kaya kailangan magtanim para merong aanihin. O, di ba? Ang dami-dami na nila. Nakakatuwa siya.
Mga bell
O, yung minsan mong tinanim, ngayon may bunga na. Basta maganda ang panahon, ang lupa. Yan, laging check yan. Ang ganda, no? Di ba? Ang daming-daming bunga niyan. Ang saya. Pwede na kami magluto ulit ng may bell pepper. Try nyo din. Bye!